Andrea Brillantes inamin na sa publiko kung sino ang babaeng nahuling walang damit sa kondo ni Ricci Rivero. Patuloy pa rin ng pinag-uusapan ngayon ang naging hard launch ni Ricci Rivero patungkol sa kanyang bagong girlfriend na si Municipal Councilor Leren Mae Bautista na isa ring beauty queen. Ayon sa nga sa kanyang post ay wala dapat ikahiya dahil kwento nila yun at pawang sila lang ang magkasamang bubuo noon. Matatandaan ngang noong nakaraan four months ago ay itinanggi ni Ricci sa kanyang naging interview sa Tonight with Boy Abunda na hindi si Leren ang dahilan ng naging break-up nila ng aktres na si Andrea Brillantes. Nauna na ring pinabulaanan ito ni Municipal Councilor Leren Mae Bautista mula sa statement ng kanyang opisina na hindi siya nalilink sa basketballistang si Ricci Rivero. Hindi naman noon naniniwala ang mga fans dahil may ilang mga larawan na noong kumakalat na magkasama sila at nito ngang kumpirmado na ang naging break-up nila ni Andrea. Makalipas lamang ang ilang buwan ay may mga bagong larawang kumakalat na magkasama sila at heto nga't kinumpirma na mismo ni Ricci Rivero ang relasyon nito sa Consola Beauty Queen. Samantala ayon naman sa aming source ay ngayong araw ay matapang nang isiniwalat ni Andrea Brillantes kung sino ang babaeng nahuli niya sa kondo ng dating boyfriend na si Ricci Rivero. Ayon sa aming source ay si Municipal Councilor Leren Mae Bautista nga ang babaeng nahuli sa kondo na walang damit. Ayon sa aktres ay napagkasunduan noon na manahimik na lamang siya dahil nakiusap umano mismo ang kampo ni Ricci at Leren na huwag sirain ang pangalan ng Consola Beauty Queen. Subalit talagang dahil sa pag-amin ni Ricci tungkol sa relasyon nila ni Leren ay hindi na niya napigilan ang sariling aminin kung sino ang babaeng iyon. Ayon naman sa mga netizens ay kahit pa hindi inaamin ni Andrea kung sino yun ay malakas ang hinala nilang si Leren nga ang babae sa kondo ni Ricci.